Kuya, aware ka naman dito sa mga anomalies ng flood control projects?
Medyo kasi napapanood ko sa balita.
Oo, kasi nga, 'di ba, pinapaimbestigahan na ng Pangulo at nakarating na nga sa Senado itong investigation about dito sa flood control projects na mga ibinulsa nitong mga contractors at iniimbestigahan na nga itong Bulacan.
Mm. Mm.
Subalit marami ang nagsasabi, mga kababayan natin, na hindi dapat piliin yung imbestigahan. Kasama na rin dito yung ibang probinsya, katulad ng Mindoro na malaki din, bilyon din yung ginamit na pondo. At itong ang Davao, which is 51 billion yung kanilang flood control. Sa tingin mo, dapat din maisama ito sa investigasyon ng Senado?
Siguro dapat kasi unang-una pera ng taong bayan ang ginamit para doon. It's not the money ng kung sino mang kontra o kung sino man nakaupo. I think siguro para sa pairings, tama na dapat din isama.
So dapat walang piliin, no, sir?
Yes.
Dapat lahat maimbestigahan.
Yes.
At para naman sa taong bayan to, sir, no?
Hmm.
Oh, sa lugar niyo ba binabaha?
Sa ngayon, yes.
Oh, pero para dapat maano, no, dapat ma-maximize or gamitin ng tama itong mga pondo ng flood controls.
Sa, yun talaga dapat. Tama. Dapat talaga.
Thank you, sir. Thank you.